Apat na bata.
Nagkaroon pa kasi kami.
Kasama si Tito Renan.
Ang likod.
Try nyo ulit Tito Ben.
Yeah. Naku, maghubad ka na. Maghubad ka. Maghubad ka. Ay, datak tayo sa damit mo. Mamumura ka mo.
Kaya nga, Cyrus, magubad na. Palit na lang tayo, Tito Renan.
Hindi, diyan ka na. Hindi na po kayo, parang matangkad.
Ay, serious, magubad na.
Bah, di mainit.
Ano tayo ano, yung duhat.
Ah.
Oo, maghubad ka na.
Hello guys, kaya pogi sa buong mundo.
Hindi naman.
Pinakamabanga.
Ay, hindi mawawala yan. Magagalit ang papa mo.
Totoo pa ba?
Hindi mawawala yan.
Lamig boy.
Yan ako.
Yan na, okay yan.
Kita ba ako? Kita ba
Kuya
Tastas mo yung
ako na?
taga-akyat.
kalokan, tastas mo.
Kita ba ako na, Nicole?
Hindi po.
Yan naman ang gupit, oh. Huwag yun ng...
Baltak-baltakin niyo dyan ha.
Uy!
Uy. Ito na guys.
Ayun na guys, <laughs> welcome to my vlog.
Ito na.
Wake up!
Sudsod din na, sudsod.
Hindi, doon pa iusog eh.
Huwag lang mahuhulog. Epic fail.
Okay na yan.
Woo, ito na.
Woo!
Satisfaction.
Uulan na ng duhat.
Satisfaction. Wala pa.
Hindi kita dyan, hindi na kita.
Oh, aray ko.
Oo nga, malilom pa dyan.
Hindi ako makapag-uga. Ayaw ko sa ito.
Babasa ako eh.
At matamis. At malaglag na kay Tito Renan.
Diyan mo kuya nagpapatakan.
Yo!
Atin lalag. Wala kasala pala ray.
Dami rito.
Aray, sa papar na eh.
Tay, tay.
Tayo, tayo muna tayo. Ganda ba naman ng bundok?
Mukhang tawagin pala ray.
Ay, magaganda yun.
Yan, yung tinutungtungan mo ngayon.
Chinelas ko pala so.
Ah! Sakit!
Madami na ba?
Tay, bibidyo din ako.
Dami na dyan.
Oo. Pero parang mas madami din yung nakuha namin nung ano. Doon.
Mga Tito Ben. Langgam pa.
Langgam pa.
Dami lang gamdam.
Liligo na ba?
Pag nabagsak ang basal mo, kang babay na.
Babay na nga.
Sobrang ano na.
Wala man lang kanti-kanti dyan.
Mabigat na, oh.
<laughs> Langgam pa lang gusto ni Gab.
Ano pa eh, kaya ni gabi, langgam.
Dapat may
Wala daw kalanggam-langgam eh.
Ere, sa kabila naman ayun.
nakahawak pa doon.
Ito dito.
Ay, dami na, oh. Ay, sambal din na siguro yan.
Ay, madami na pala.
Bumabagsak na ang talo. Gab natutuwa na eh. Gusto ko lalabanan yung aking magagawa.
Daw, marami din bumagsak sa taas. Ay, naman tumayo si Itan. Makipot na ang nalalak na anuhan. Yan, lapad-lapad ay. Yan, oh. Hi.
Walang ano doon, dapat meron din doon. Sumilip.
Ay, ah. Oh.
Ang dami na, dami na.
Ayos na, ayos na.
Usong lida.
Tara.
Yan guys. Sampol.
Yeah!
Kain na agad. Yummy siya.
Apakasarap.
Makain natin yung ito.
Lasang trapal.
<laughs> Unang kagat.
Unang kagat, ipot agad. Mausong tayo.
Tingnan nyo, tingnan nyo. Videoan nyo yung nakuha natin. Ito.
Marami yan.
Yan nyo guys. Anong tawag niya sa inyo?
Hey guys.
Grapes.
<clears throat> Duhat.
Grapes. <laughs>
Ay, duha tawag dito.
Ubas gubat.
Tawag rito.
Oh, mas ko.
Nadinig ko yan, lumboy.
Tignan natin ito ulit.
Tulya ho yan, tulya. Lipote.
Tignan natin guys.
Suso. Tara na.
Suso, oh.
Ay, dahon.
Hindi kumain ng aking ano, kakaano.
Si Nicole, hindi alam mo, siya na makataka kumain yan.
Hanap na hanap ba?
Hindi ko po alam yan.
Oo.
Masasarap nito
Sarap nitong ano.
Aray ko.
lalo na sa ano.
Pakla!
Sa ano?
Wala man na akong video.
Sa dugo. Yung saging na daw.
Dito.
Ano, kuhain na, oh.
Sa messenger ako.
Hinog na yung saan.
Oh, what's up, madlang people? <laughs> Hindi po natin malaman kung pinag-usungan nila yan. Mamaya makikita rin natin yan.
Bayawa.
Laki-laking bayawak ito, guys. Yan yun, ano? Tawan-tawa yung nasa una, no?
Gamit pa ng bunga.
Ito kaya.
Ang paklabas ang pinaka.
<laughs>
Ano naman time lapse din pagka humaba.
Basta ino tumapat kay nama.
Mukhang malaki-laking bayawak ito. May pamayo pa yung isa, oh. Ay, hindi ko muna naisig. Oh, walis yan. Ang labo pa ng paggaling niya sana. Guys, malapit na tayo sa bahay, pero bakit pa padilim?
Oh yeah?
Yeah.
Gab!
Oo, yan na sa
Oh yeah?
Oh yeah? Oh yeah?
Oh yeah!
Alright.
<laughs>
sarap pulutan niya, sisig.
Sisig ko eh.
Okay. Po ng buhat. So na guys, nandito na tayo sa ating baluarte. Mainit na tarima. Ay, surat!
Nagalaw-galaw pa, oh.
Yung tabi, oh.
Nagalaw-galaw.
Tagal sinunda na. Uwi na ulit.
Ito na pala. May uwi na.
Oh.
Hoy!
Ayan.
Tamis boy.
Down.
Queen Anne.
Matamis na mapakla.
Kumuha ka sa camera. Ano masasabi niya?
Gab.
Masarap.
Ah, masarap.
Ceros, ano masasabi mo?
Masarap lasa Ikaw, ano masasabi mo?
Nahawa yan.
Ikaw, wait on.
Masarap, lasang duhat.